So hello mga katsa, good morning po sa ating lahat. This is Rammel and welcome back again to my YouTube channel mga katsa. So ayan mga katsa, for today's video, naka-encounter na naman tayo ng napakahabang buhok at sobrang bukangkang mga katsa. So anyway mga katsa, before that, no, gusto ko lang malaman ninyo na uh, gusto ko lang humingi ng pasensya. Medyo natagalan akong nag-upload kasi nga po uh, meron lang akong inasikaso, no, kaya hindi ako nakapagawa ng content. So ayan, ngayon lang po ako naka-content mga katsa, kaya sorry po talaga sa ating mga palaging nakasubaybay sa ating YouTube channel, no, sa ating ano rebonding tutorial mga katsa. So pagpasensya nyo na po. And ito na po yung first pasabog ko for this month of September mga katsa. Ayan po ang ating hair rebonding for today's video. As you can see mga katsa, inumpisahan ko agad, no? And then, nirutings ko po muna kasi yung sa dulo ng kanyang buhok, according to her, uh, nagpariban na daw siya sa ibang salon and then uh, medyo uh, backjob konti. Kaya ang ginawa ko, yung bagong tubo, yun po ang inuna kong niluto. Anyway, hindi po tumuwid yung pinakadulo ng kanyang buhok, pero uh, hindi ko po binaba kagad yung ating medisina kasi nga po iba yung texture sa bagong tubo at iba yung texture sa nadaanan na ng gamot kahit hindi siya natuwid, no? So ayan, as you can see mga katsa, nalobat yung cellphone ko kaya hindi ko na napakita kung paano ko pinlansya. Pero uh, isang cellphone na kasi yung gamit ko mga katsa, kaya pagpasensyahan nyo na po. Ayan na po yung resulta sa ating step one, no? And then ayan, sa nakikita nyo po, naglagay na po tayo ng step two natin, no? So step two natin, mula puno hanggang sa dulo na po ng ating buhok mga katsa. Hindi po siya pinaputulan kasi nga po ayaw daw ng parents niya. Kaya ayan po mga katsa, tiis ganda lang po tayo. So ayan, nahugasan na natin ang buhok ng ating customer after twenty-five minutes. Ayan po, hinugasan ko na po siya. And then ayan, iboblower na po natin ang buhok ni client kasi kailangan tuyong tuyo bago natin plantsahin mga katsa. Anyway mga katsa, hindi naman siya masyadong nakakapagod. Tatlong plancha ang ginamit ko sa kanya mga katsa. And then kaya hindi po ako nahirapan sa mga ganyang klaseng mga buhok, no? Oo, kasi uh, ginagamitan ko yan ng mga tatlo or apat na plancha po ang gamit ko. Anyway, medyo natagalan lang po tayo sa pag-blower, uh, pero okay lang naman po. So ayan na po mga katsa, as you can see, malapit na tayong matapos sa ating step two. And then ayan po yung ating outcome mga katsa. Ayan. O, diba? Sobrang haba talaga ng hair niya mga katsa. Pero go lang. O, diba?
Ayan, ang ganda talaga ng resulta mga katsa, no? So, yan, sa mga nagtatanong sa akin kung magkano ang ganyang kahabang buhok, uh, medyo mura lang po. Yan, so, yan mga katsa, ang ating finished product mga katsa. Sobrang smooth and sobrang shine po mga katsa. Ang ganda po talaga mga katsa, promise. Ayan, oh. So, sa may mga mahahabang buhok dyan, huwag na kayong mag-atubili or magdadalawang isip na pupunta sa akin at hinding hindi ko po yan aatrasan. Char! Yan na po ang ating hair rebonding for today's video mga katsa. So, thank you so much mga katsa. Maraming salamat po mga katsa. Yan, bye-bye!